So recently, ako'y pumunta dito sa may Carriedo and meron pa namang natitira ng mga nagbebenta ng street food. So dito lang sa may kanto ng Isetann, may nakasalubong ako na nagluluto ng lechong kawali at saka sisig. Nakasalubong ko din dito si Louie and Julie. Nice to see you guys. Ingat sa biyahe. Yes, from north to south pa eh. Okay, bagong batch ng chow fan ang niluluto. So nilagay ang gulay, nilagay ang kanin. Madami eh, no? Isang bultuhan yan, pero mabilis maubos yan. Hinalo lang ang initial na mekos-mekos. Tapos nilagay na yung mga pampalasa, oyster sauce, soy sauce. Nilagyan din ng chicken powder. Yes sir, if you know, you know. At diretso agad sa mekos-mekos. Makikita mo paunti-unti nagbabago na yung kulay eh. So bawat grain ng kanin ay kino-coat ng mga sauces hanggang sa nagiging distinct na brown. Right. Sabay, nagluto na rin ng panibagong batch ng sisig. So nilagay lahat ng mga gulay. Yes. And nilagay na rin yung egg. Prito lang ng konti. Hayaan lang na lumabas yung natural sweet juices ng onion. Tapos nilagay yung lechong kawali na pinanghahalo sa sisig. Mekos-mekos lang para maluto. Halo. This is not a traditional sisig if you ask ha. So ito, um, tinake lang yung principles ng sisig. Tapos nilagyan ng protein na lechong kawali. So to each their own tayo sa ating mga kaibigan. Nilagyan din nila ng um, mga panlasa for the flavor. Making sure lang na it gets seasoned properly and diretso agad sa halo. Yes. Ang maganda dito, habang nag-aantay ka, um, you're treated to a show. And with the hustle and bustle ng busy streets of Carriedo, this is a sight to behold. Yan ang finished product na sisig at chow fan. Kumuha na rin ako ng lechong kawali. At pagka-take out, tayo umalis.
Sana makapwesto sila na maayos. I mean, yeah, sana meron.
Bumili ng ticket and tayo ay sumakay ng L R T pabalik. Yes. So, a successful trip. And looking outside, you could only help but be amazed kung gaano kaayos yung Maynila lately. And sobrang nakakatuwa. Um, nakakaengganyo ulit na umikot within the area to more food ventures within the Manila area. So pagdating ko, unahin naman na kagad natin ang lechong kawali with chow fan. Kuha tayo ng isang kagat. Tasted so good. I wish I got some more sauce, pero for what I got, crispy, flavorful, panalo yun. Now we get to the sisig. Yes. Once again, it's their take the, ng sisig, hindi siya yung traditional. Isang kagat, flavorful. Tapos samahan natin ng chow fan. That is very satisfying. Panalo yun. So shout out kay Maris mula sa Ilocos. Shout out kay Tyson at saka sa kanyang mother na si Marilyn. Shout out kay Hans Adriano Caleb. And shout out kay Piv. Follow for more.